2K okay, Dwight uh, okay. muna kay kay Foreman. ang maganda plaka. Wala, plaka. plaka. sa taan. Ha? Ang Wala nga, sarado nga plaka mo. Ano, pare? na namin. Gaya, okay, hulog na! Ay, taong gawin kay... Mas malaki yung edict, ay malalaki yun, kailangan Wala kang solar ka doon, na pwedeng magamit natin mamaya. Bogiko. ko. Ano mo sabi mo sa mga baboy? Bogi. Isang milyon. Isang milyon. milyon kaya kaya. Yan po ay hindi papatay, patay, pinukpok laang. At ibabaw, nakakaawang ibaw ng buhay. abante. Abante